Sarap! Popaw, tingnan mo ako. Mm, ang sarap! Popaw! Hoy!
Hindi pa nga sumisikat ang araw ay nagwalis na ako dito sa harapan ng bahay. Maaga rin kasi akong nagising ngayon dahil may gawa si Mister sa bahay ng ate niya. Pagkatapos ko nga magwalis ay nagsaing na rin ako. Last day na pasok na pala ni Ate Erich ngayon dahil Friday na. Pinakain ko na nga sila ni Brielle ng kanin at pinainom ng vitamins. Hindi ko talaga sila pinapawalaan ng vitamins dahil isa yan sa nagpapagana sa pagkain nila. Sa kakamadali ko nga dahil baka malate si Ate Erich, nakalimutan ko ilagay sa bag niya yung baon niya. Kaya binilhan ko na lang siya dito sa school at nagpabili nga rin si Brielle. Pagka-uwi nga namin ng bahay, niluto ko na nga itong ampalaya na uulamin namin ni Kuya Bricks. Si Kuya Bricks nga pala ay nasa school pa. Itlog na nga lang ay sasahog ko dito sa ampalaya at igigisa ko lang siya. Ito nga palang ampalaya ay pinitas ni Mister dito sa tanim niya. Nung bata pa nga ako mga mare ay hindi talaga ako kumakain ng ampalaya. Pero ngayon ay isa na nga ito sa mga paborito kong gulay. Mas gusto ko pa nga sa ampalaya yung may pait. Minsan nga ay nilalaga lang namin ito at sinasawsaw sa bagoong. Hindi pa nga naubos ni Brielle yung kinakain niya kanina, kaya pagkatapos ko siyang paliguan ay pinaubos ko sa kanya. Nung naluto na nga yung ampalaya ay kumain na rin ako. Hindi ko na nga naantay si Kuya Bricks dahil twelve twenty pa ang uwi niya. Dumating na nga rin pala itong in-order ko na bag ni Kuya Bricks. Nasira na kasi yung ginagamit niyang bag dahil na nga sa bigat ng mga libro niya. Bago ko nga in-order tong bag, chinek ko muna kung maganda ba yung reviews niya. Pagkakita ko nga sa bag ay mukha naman siyang matibay at makapal nga siya. Okay na din yung pagkakatahi niya. Nabili ko lang pala siya ng four hundred pesos mga mare. Binalikan ko na nga pala itong nakapila kong timba mga mare at dahil may gawa nga si Mister ay ako naman na mag-iigib. Hanggang ngayon kasi mga mare ay wala pa rin nawasa dito sa lugar namin kaya napakahirap ng tubig. Hindi ka rin kasi agad makakapag-igib dahil hindi siya nawawala na nagbobomba dito. Gabi pa lang nga ay may nakapila na at madaling araw pa nga lang ay may nagbobomba na. Alas kwatro na nga ng hapon nang naisipan kong magluto ng Bakemacaroni. Isa nga rin ito sa paborito kong luto sa pasta. Nahiwa ko na nga yung hotdog at may natira pa pala akong giniling dito na pang Shanghai, kaya isasahog ko na lang din. May mix na carrots nga pala yan mga mare. Wala nga akong stock ng tomato sauce dito kaya nagpabili na lang ako kay Kuya Bricks. Original style nga lang yung meron dito sa tindahan mga mare. Kaya naglagay na lang ako ng sugar dahil wala rin akong stock na condense. Naglalagay nga rin pala ako ng pineapple juice dito sa sauce mga mare dahil may napanood kasi ako na mag-aala Jollibee nga raw yung ating sauce. At mukhang masarap nga siya mga mare pag nilagyan ng pineapple juice. Sa toppings niya pala mga mare ay naggadgad pala ako ng cheese at nagmix nga pala ako ng flour. Nung naluto na nga yung pasta, minix ko na nga siya dito sa sauce. Akala ko nga naparami yung pasta niya mga mare. Yun pala, yung sauce pala yung madami. Pero mas okay nga sa akin yan mga mare.
Dahil mas masarap nga naman pag maraming sauce. Papakuluan ko nga pala ng ilang minuto itong toppings. Paghahaluin ko nga lang pala yung harina, cheese at evap na gatas. Nung nakuha ko na nga yung tamang luto sa toppings ay naglagay na nga ako ng macaroni dito sa tub. Tapos ilagay ko na nga yung toppings na cheese. I-oven ko nga lang siya ng ilang minuto mga mare. Hindi ko na nga natansya kung ilang minuto yon mga mare. Nung naluto na nga yung ating baked macaroni ay tikiman time na nga. Grabe ang sarap niya mga mare. Syempre, sino ba naman ang hindi masasarapan sa sarili mong luto? Bali, binukudan ko nga pala sila Ate Erich at Brielle ng macaroni dahil ayaw nga nila ng may cheese sa ibabaw. Ito nga palang sinasandok ko mga mare, ito nga pala yung titikman natin. Isang buong cheese nga yung nilagay ko dyan mga mare dahil nakukulangan nga ako kung kalahating cheese lang yung ilalagay ko. Kain tayo mga mare. Thank you for watching!